Mula sa tanong ng isang netizen, meron na bang nagawa si Senator Bato dela Rosa para sa kapakanan ng Bureau of Fire Protection? Alamin sa Siyasat Presents Track Record.
Sa isang message na natanggap ng aming F B page, isang netizen ang nagtanong kung may naitulong na ba si Senator Bato dela Rosa sa pagpapabuti ng serbisyo ng Bureau of Fire Protection para sa mga Pilipino?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, iniakda ni Senator Bato dela Rosa ang R A one one five eight nine o ang Bureau of Fire Protection o B F P Modernization Act noong twenty twenty-one. Layunin nito na mabigyan ng higit na suporta ang mga bomberong Pilipino sa pamamagitan ng pagpapaganda sa kanilang headquarters at pagpo-provide ng high-tech na trucks at iba pang mga kakulangan sa equipment. Bilang nagsisilbi na ring emergency medical transport ang mga bombero, nais din ng batas na ito na mas palawakin ang karanasan at kakayahan ng mga bombero sa pamamagitan ng pagpapalakas sa kanilang mga training dahil inaasahan na rin ang mga ito na makapagresponde sa iba pang klase ng mga sakuna. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.